For today's video pala, ipapakita natin ito ang mga funniest reaction ng mga aso. Don't forget to subscribe, likes, comment, and share. Kaya ano pang hinihintay mga awaw? Let's go! Ayan o, dito sa video na to, binihisan at binigyan ng magandang forma yung aso dito. <laughs> Ang gulat pa yung mga aso eh. Uh, sa demonyo ding aso. <laughs> Parang nasaniban. At dito naman parang na nagtaka yung aso eh. <laughs> Ba't napunta siya dyan? Ayan o. Pero may aso din mahilig sumayaw. Ayan ah. <laughs> I-slow mo natin. Ayan ah. <laughs> Gago, sumayaw yung aso eh. <laughs> Ayan, dito naman is nagpapakyut yung aso. Ayan. Ah. Kahit yung aso na to is may kalakihan yung mata eh. <laughs> Dito rin ah, parang ay, natamlay, napagod, <laughs> naghintay. Yan, kumain ng popcorn eh. Ayan, dito parang nagtaka siya eh. <laughs> Nagtaka yung aso eh. Oh, parang, ayan dito, ayan, nag-smile pa. <laughs> Labas ngipin eh. Ayan dito, pa, matalinong aso. Ayan oh. Oh, yun. Apera. <laughs> Ayan, aper pa oh, kaliwat ka ng aper, tapos pinapaikot-ikot pa niya. Ang talinong aso rin to eh.
Huh?
Ayan dito yung aso, ang taba, ang cute ng aso na to. Pero mas may nakita akong ibang cute doon. <laughs>
No, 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 no.
Ayan, dito naman oh, nakadila pa. Oh. <laughs> Parang may gustong hingin eh. Ayun, may gustong kunin sa lamisa. Ayun, nakuha niya. <laughs> Oh, ang ganda ng balahibo. Ang sarap siguro nito hawakang aso na to.
Oh yeah.
Ayan, dito naman parang nagulat oh.
Huh?
<laughs> Ayan oh, medyo may kalakihan yung matang aso rin to eh. Ayan, pag pala tong aso na to. Ayan oh, doon nakadila pa. <laughs> Gago. Ayan. Ayan, tumahol. <laughs> Ayun, oh, labas dila. Eh, ayan, oh, sumayaw din, oh. Ari, king, king, king. <laughs> Ang galing sumayaw, ah.
Oh yeah.
Dito naman, ayan, pinasok sa crib. Ayan, nakatulog. Cute, oh. Ayan. Parang pina pasipar yung ano, <laughs> yung daliri. Ano, parang tinawag.
Huh?
Ayan, dito naman, ayan, ang mga Persia. Ayan. Ayan, dito naman ang parang gusto magpapugi ng asong to. <laughs> Yan, oh. Parang gusto niya sa ano, okay na ba, boss? Ayan, oh. Pugi na ba? Ay, hilig sa pakit itong aso na to. <laughs> Ayan, oh, dito rin, oh. Ayan. <laughs> Parang teddy bear. Binatiri na laro. Ayan, dito, oh, nag-skateboard pa, oh. <laughs> Gago. Parang inutusan lang, tas bumalik agad, oh. <laughs> Ayan, dito, ay, lumaki yung mata, parang ayaw magpautos. <laughs> Gago itong mga aso na to, ah.